Ito ang labas ng Allhands Beach Resort. Dito lang yan sa loob ng Subic Freeport. Tara at libutin natin ang buong resort na ito. Ayan po yung guard ng, ng Allhands. Hi madam, good morning. Ito yung mga activities nila dito. Mayroong river boat, Mekoni boat, dragon boat, U F O, lifeboat, and
Kay mata mo, mas naman yaman sir.
good morning guys. Nandito tayo ngayon sa Allhands Beach Resort dito sa Subic Freeport, Olongapo. Ang aming twenty twenty-four Awardee Team Building ay dito gaganapin ng M S C C Converge. Guys, mas magandang pumunta dito pag weekdays. Walang masyadong guests, napupuno ito pag weekends, kaya napili namin ang Monday and Tuesday para makapag-concentrate kami sa aming mga activities. Kaya guys, samahan niyo po ako at ipakita ko sa inyo ang ganda ng beach na ito. Tide level indicator nila rito is one meter. Yan. Makikita nyo guys. Ganda guys, di ba? Yan, shout out kay kuyang staff ng Allhands. Ma. Shout out kayo kuya.
Morning.
Good morning. Shout out po kayo.
Hi!
Morning.
Vlogger ka ba?
<laughs> Pa-practice lang po. <laughs> Yan guys, yung mga inflatable uh, tool nila dito sa dagat.
Diba guys, ang ganda. Guys, maganda magpunta rito pagka ano, weekdays. Kasi walang masyadong ano, guests. Hindi katulad pagka weekends, mga sa uh, Biyernes, Sabado, Linggo. So napupuno ito guys. Kaya ngayon, uh, dito kami ngayon uh, weekdays. Parang solo lang namin tong resort. Guys. Ayan yung mga sunbathing uh, beds nila. Ayan. Good morning kay Kuyang staff ng All Hands. Good morning. Guys. Mura lang guys yung mga room dito. Ayan guys yung mga cottages nila. Ayan. Ito ta All Hands Beach. Fun Family and Friends. Ito yung mga key reminder nila. Ayan. Tapos ito yung mga kubo cottage nila. Yung mga nifad. Ayan. Ayan yung mga cabin cottage nila. Uh, mga room nila. Mga room for rent. So tayo. Ayan, shout out po. Magandang umaga po. Ayan po mga guests po ng All Hands. Sila ma'am. Yan po yung mga kaan nila, mga cabin nila. Oh. Ganda. Shout out po. Good morning po.
Morning. Kasama tayo ngayon.
Ayun yung ibang ah, cottages nila. Ang ganda dito guys. Oh.
Ayan yung mga room pa. Ang dami rito guys. May mga shower room. The convenience store meron din dito guys. Kaya hindi kayo magugutom dito once na mag-visit kayo dito sa All Hands. Ayan, may basketball court. Yung restaurant nila. Ayan. Guys, aircon. Kung makikita nyo yung loob. Ayan. Ayan. Ito yung kantin nila.
Good morning, sir.
Good morning po. Shout out po. Yan guys, yung mga kantin dito sa All Hands. Kung gusto nyo magmerienda, twenty-four seven po open po sila. Ayan, may mga noodles, mga dilata, may mga pasalubong. Tinatawag nilang David's Kitchen. Ayan. So, gan so, ang ganda rito guys. Ito yung All Hands Beach tri- trivia nila. Ayan. Um, basahin nyo na lang po. May mga, may mga sea turtle sila rito. Ayan. Naubos na. Ayan guys, breakfast muna kami. Ah, ayan yung pinakamagandang G M po namin.
Hello.
Shout out ma'am.
<laughs> Good morning.
Good morning. Ayan po yung magagandang staff po ng All Hands ng canteen. Good morning po. Shout out po. Ayan po yung admin manager namin, si Ma'am Rosel. Good morning, ma'am. At ito naman yung magagandang C H po natin. Ayan.
Good morning.
Good morning, ma'am. Good morning.
Maligo ka ulit, Jay. May games tayo.
May games tayo.
Three times na ako naliligo sa shower. <laughs>
Hindi ka maliligo sa ano, dagat?
Mamaya po. <laughs> So guys, balikan ko kayo mamaya. So guys, ito na yung mga games activities namin. Halina't panoorin nyo ang aming masasayang mga games.
Two, one, go!
Oo, long line! Ay, dapat may tagahawak dito.
Sundan natin, sundan natin. Ang sarap pala dyan. Yan ka lang, Marco.
Isa, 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 isa lang yan. Okay, okay, okay.
At heto na nga, in-announce na kung sino ang mga nanalo sa games. Talunan man kami, pero kami naman ang mas nag-enjoy sa mga activities.
Kaya sila ang nanalo. Ang nanalo natin ay ang team
So guys,
Kaya may additional.
May additional ako doon sa team namin. Kahit hindi ako yung team leader. <laughs> Napansin ko kanina, nung Nakatatlong talo na kami. Ayaw lang tumayo. Alam ko kasi niyo po, parang tinatawagan na kami, parang hopeless case na kami, parang gano'n. Pero sabi niya, sige tara, game lang naman to, parang gano'n. Parang gano'n din siguro sa atin, sa parang, parang pag middle of the month na, parang yung pang uh, P C man lang.
Ito na nga at gabi na at tingnan natin ang ganda ng tubig paggabi.
And guys, yung nakikita nyo, yung malalaking isda na yan, no?
Ito na nga at tumambad sa amin ang iba't ibang uri ng mga isda dito sa dalampasigan.
Ang dami guys. Sarap pag
Sarap panoorin, lalo na yung maliliit na isda na to. Ayan, kitang-kita guys. Nangingitim na yan. Malalaking isda yan. Kung makikita nyo talaga sa personal guys. Ayan, ang lalaki. Hindi ko malaman kung anong isda ito. Ayan o, dami guys. Oh, guys, ito pa. Yung mga itim na yan guys, makikita nyo. Guys, ipakita ko sa inyo ang aming kwarto dito sa All Hands Beach.
Yan yung yung room na nirentahan ano namin. Na-accommodate namin. Ayan. Punta tayo. Guys, tingnan natin kung ang ganda. So, dito pa lang. And buksan natin guys.
God.
Guys, ang ganda ng kwarto nila.
Dalawa eh.
Hello, madam.
Hi! Kuya, nakalive ka? Nakalive.
Hindi naman. I-vlog ko lang naman.
Video. Hi!
Hello. <laughs> Ayan yung ano.
Welcome to All Hands Resort!
Ayan, ang ganda ng ano nila.
Lumabas pa tayo nakaputi.
Ng room nila.
Magbuti-jacket lang ako.
Oh.
Hindi naman kami namili ng pajama namin.
Shout out, madam.
Dito sama mo kami dito ni Marcos!
Ayan.
Eh!
Ha? Tapos ito pa yung mga iba namin. Ang ganda talaga ng room dito.
Mga V I P po dyan.
Oh. Dito na kayo sa All Hands.
Sinabi sa akin ni Kadi nung nagpasa ako sa kanya.
Ayan. Shout out.
Marites, double.
Ayan.
Shout out!
Dita, as in victory. Ayan.
Ayan, ang ganda. Tapos dual aircon pa sila.
Oh, ito nga yung
O, ayan.
Tapos mayroon silang L E D T V.
Social room namin, siya Ano yan, video?
Social. Social. Tapos dalawa aircon nila, oh.
Oh, di ba?
Ganda.
Panalo winner!
Tapos may ref pa. Tingnan natin yung ref.
Winner sa amin.
Ikaw ba? Ay.
Siyempre, maraming laman yan. <laughs> Oy, oy, oy!
Wow, ang dami! <laughs>
Huwag mo naman!
Lugi!
Huwag mo i-reveal!
Lugi! <laughs> Nandito lahat, oh!
Alaga yan!
Reveal yan!
Alaga yan!
Ay!
Alaga yan!
Sige na, sige Dito, dito na lang kayo.
<laughs>
Parang bongga yata ang ano oh.
Dito na lang kayo. Oo, di ba?
Tignan mo yung mga kasama namin, ang papayat nila, oh.
Oo, oh, ref T V, ref T V.
Kasi puno yung ref.
Hindi magugutom. Oh God, there's more! There's more!
Oh, yun na yan.
Ayaw sumama. Oh, oh, back check, back check. Oh, waka baka makita. Oh.
Ay! Ay! Ang dami, oh!
Oh, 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 back check.
Oh!
Oh. Tagalog na yung iba. Oh, oh, may mga nakasyaro na kami.
Yan.
T V oh.
Ha?
Oh, dalawa pa yung television nila, oh. Galing.
Oo, dalawa yung T V.
Bongga.
Lipat na kayo? Toilet.
Ay, dalawa toilet.
Yes.
Dalawa na.
Shower room pareha.
Yung C R nila, oh.
Heater. May nakasabit kuya.
Ayan, oh. Ang ganda.
Ganda.
Ganda rito.
O, di ba winner?
Sa sobrang gigil mo sa nasira ko mismo.
Kaya guys, dito na kayo sa All Hands. Dito lang yan sa Subic, Zambales.
Dito nga po sa ako, napapagod ako kakaakit, kakaakit, kakaakit sa akin.
Guys, ito na yung huling araw namin dito sa All Hands Beach. Hintay lang namin ang aming service. Pauwi na kami ng Bulacan. Maraming salamat sa panonood. See you sa next video. Thank you for watching.